Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. Alam nyo ba, bilang isang full-time mom, eh, naghahanap talaga ako ng pwede kong pagkakitaan habang nasa bahay lang. Mahirap kasi talaga pag wala tayong sariling income dahil may mga gusto tayong bilhin na hindi nga natin mabili. At isa nga to sa mga pwede nating inegosyo habang nasa bahay lang. Sa isang malinis nga na lagayan, maglagay lang tayo ng fourteen liters na tubig. Maigi kung gagamit nga kayo ng may sukatan talaga para saktong-sakto nga na fourteen liters yung mailagay nyo na tubig. Possible kasi na lumabnaw yung mixture nyo pagka nasobrahan nga sa tubig. Ang una nga nating ibubuhos dito, etong forty-five bubble booster, tapos isunod naman natin tong surfactant. Itan nyo lang po yung pagkakabutas at ibuhos po ito ng paikot dito sa may tubig. Anyways, ibababad nga pala natin to ng twenty minutes bago nga natin to hahaluin. At after twenty minutes, eh, pwede na nga natin tong haluin, pero make sure lang na mahalo nyo ng maayos para nga matunaw lahat ng ingredients. Tulad nga nito, meron pa nga siyang buo-buo kaya dapat haluin pa nga natin to. I-shake nyo nga muna tong premix bottle bago nyo ilagay dito sa mixture natin. Ito nga yung magbibigay kulay sa liquid dishwashing natin, pati na nga rin pampabango. Kung mapapansin nyo ay hindi pa nga ito malapot, kaya naman isusunod na nga natin dito yung thickener para nga mas lumapot itong ating mixture. Habang binubuhos nga natin tong thickener ay haluin lang natin to na mabagal hanggang sa maubos nga itong thickener. Kung mapapansin nyo, habang hinahalo nga dyan ng daddy, unti-unti na nga siyang lumalapot. At kung itatanong nyo naman kung magkano nga ba tong Wise Cleaner dishwashing liquid, eh two hundred thirty pesos lang po. Dito nyo nga to pwedeng orderin sa Wise Cleaner at yung link ilalagay ko sa my comment section, kaya naman i-check out mo na yan para meron ka ng panimulang pang negosyo. Anyways, i-rest nga lang din pala natin to ng twenty-four hours bago nga natin to ilagay sa mga bottles. At after twenty-four hours, eh pwede na nga natin tong isalin dito sa may bote. Totoo nga naman na pagka gusto mo talaga, merong paraan, kaya naman kung gusto mo talagang kumita habang nasa bahay lang, eh simulan mo na nga kagad gumawa ng D I Y liquid dishwashing. Pero kung hindi nga ito yung gusto mo, pwede nyo naman i-check yung kanilang Shopee account. Meron din kasi silang ibang ino-offer tulad nga ng Fabcon liquid detergent at saka perfume. At kung pang personal use lang naman ang gusto nyo, para nga makatipid, eh meron din naman silang ino-offer na mga mini kit. So anyways, karugtong nga pala to ng mini vlog ko kahapon. Sabi ko nga sa inyo, eh after ko nga makapag-upload, eh mamamalengke naman ako at saka mag-grocery. Naku po, napakahirap talaga mag-budget sa panahon ngayon dahil napakataas na nga ng mga bilihin. Nahihirapan nga akong pagkasyahin tong two thousand para sa pang-ulam namin, tapos one thousand three hundred para sa pang-grocery, at take note, good for isang kinsenas yon. Kaya naman halos lahat nga ng mura mapagbibilan dito sa Kadiwa, eh kabisado ko na. Kaya naman napakalaking tulong talaga ng pagpasok ko sa pag-affiliate, pati na nga rin sa pagbablog. Though maliit lang din naman ang kita, pero kahit papano eh meron na rin kaming pandagdag panggastos.
At fast forward na nga tayo na makauwi nga, inuna ko lang munang isalin tong bigas. Bali sa isang kinsenas nga, thirteen kilos lang yung nakukonsume namin. Yung iba nga ay nilagay ko muna dito sa lagayan ng fita kasi nga hindi kasya dun sa rice dispenser ko. ten kilos lang kasi yung capacity nito. Ang dami nga nagtatanong kung rice cooker nga ba to. Rice dispenser po ito. At kung gusto nyo nga rin, ilalagay ko ang link sa may comment section. Dito naman tayo sa pagsasali ng itlog. Ang dami nga nagtatanong kung ilang piraso nga daw ba yung kumakasya dito. Hindi ko nga matandaan kung anong size nga ba ng itlog to, pero two hundred twenty nga po yung bili ko sa isang tray. At twenty-eight pieces nga po yung nagkasya. Nagtira nga lang ako ng dalawang piraso para sa piprituhin ko kasi lalagyan ko to ng hotdog. Sinunod ko naman kuhain tong lagayan ko ng sibuyas at bawang. Meron pa nga ditong iilang natira na pinamili ko nung nakaraang namalengke ako. Pero inalis ko nga muna para nga mapunasan dahil medyo marumi na nga rin. Sobrang dami talaga nagtatanong ng lagayan na to. Kaso nga lang wala pa ako mabigay na link dati kasi nagka-problema sila sa shop. At dahil okay na nga kaya naman yung link ilalagay ko sa may comment section.
Pinag
Hiwalay ko nga para nga yung una ko magamit ay yung dati ko nang na-stock dito. At eto lang yung mga karne na pinamili ko kahapon. At dito naman tayo sa shoutout.
Shout
Shoutout po kay Mom of Two. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!